Hi guys! Padulong dai mi sa mga lutay no kay magpaalot ko sa akong buhok kay taas na kapoy kay sudlay. Sakit kay akong buhok. So magpaalot sa ako sa akong buhok para di na ako sig panudlay. Mo din ako mga batos-batos oh mag <laughs> magpaalot ka ng duha. Ay guys, mao na dai ni ang result oh. Mubo lang kay guys. Para di na ta manudlay kapoy kay panudlay bahalag mo samot og kalapad atong nawong. Basta atong buhok mubo na kapoy kay sudlay. Yan ana din nato ana na murag sa Shaolin Soccer ho. Na mubo na kay akong buhok guys. Sinana na ng mga beautiful, ah beautiful. Mura na gid noong kog baboy nga katong <laughs> ihaw nun. Lapad na kay nawong, <laughs> mubo na kay buhok guys. Sana all mubo na kay buhok. Pinanser oh kana akong pinanser kanang duha. Ako na silang pinanser guys. Oh.
Kana lang sa ilalom.
Hi guys, nagtina pa na ko. Oh, tina, tina. Tan-aw na to mo, mo kuan ba, mo bulaw ang badyaw. Tan-aw, tan-aw na to karon ang resulta ani karon. Tina ko guys na, tina si tita, ha? Tan-aw na to niya guys, ug mo bulaw na ba?